Um, kung ako inyong pasultihon, kung karong panahon na wala kay kwarta, wala jud kay kwarta. Ah, kung ako inyong ah, pasultihon, um, ang kabusog kadunahan, ang managsamara, parehas rang manimahog tae. Ah, kung ako sa bang inyong pasultihon, kung ako inyong papilion sa pobre ug dato, um, parehas kung walay pilion nila. Kung pareho sila nga walay mga kwarta.
Ayaw, di ma.